Supply ng kuryente damay sa pagbaba ng tubig sa mga dam ayon sa PAGASA. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Nanawagan ng PAGASA sa publiko na magsimula ng magtipid ng tubig sa gitna ng patuloy na pagbaba ng water level sa mga dam sa bansa. Ayon kay PAGASA Hydrologist Elmer Caringal, bumababa ang antas ng tubig sa mga dam bunsod ng kakulangan sa pag-ulan. Binigyang diin pa ni Caringal na kapag bumagsak ang water level sa mga dam, apektado rin nito ang supply ng kuryente lalo sa mga hydroelectric plant. Dagdag pa ng opisyal, inaasahang babagsak palalo ang antas ng tubig sa mga dam kapag umarangkada na ang El Nino phenomenon. Partikular na nakitaan ng pagbaba ng water level ang Angat Dam sa Bulacan. Pinayuhan naman ng PAGASA ang publiko na ipunin ang tubig na ipinanligo dahil pwede pa itong gamitin sa ibang bagay, kagaya na lamang ng pambuhos sa banyo o pandilig sa halaman. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.